Pinagkaguluhan si Donny Pangilinan kanina, makikita na siksikan at sigawan para lang malapitan siya. At ang maganda sa kanya, nag-post agad, sabi ay sana walang nasaktan dahil makikita na napakadaming tao na pumunta. At nakipagbanting rin siya sa mga fans. Makikita sa kanyang mata ang kanyang puyat. Talagang pumunta at pumunta siya sa event kahit na wala pa siyang tulog. At natanong nga si Donny kung ano ang kanyang ideal girl. At ito ang kanyang sagot.
Family-oriented, spontaneous, matakaw.
At lahat ng yon ay pasok na pasok kay Belle dahil kwento nun na lagi siyang dinadala ng pagkain at napakahilig din nilang mag-explore ng iba't ibang pagkain at tinatry nila ito magkasama.